Hello guys, good morning. Sumasama ako pala sa sales para naman na may income naman ako. Pwera sa pagpipisi ko, pag-iibon, sumasama ako sa sales at may borders naman ako. Pinapakinabangan ko talaga yung bahay ko kahit hindi pinturado. Ito lang talaga ang nasa akin na pinaghirapan ko nung nagbabarko ako. Yon. Kaya lang minsan nababash ako nila kasi bakit ganon, ganon. Eh iba pa rin talaga guys yung naghahanap buhay ka na habang malakas ka, at least exercise din yung mga ganon. Naiwan ako ngayon. So, okay lang. Marami na ako narating na mga bayan. Sa pagsama-sama ko, namimit ng mga tao. Ang kalaban lang talaga lakad. Pwede kami hindi magdala ng items, brochure lang, pero mas maganda rin magdala minsan. Tsaka maaga naman kami natatapos. Pero sa ngayon, naiwan nga ako. So, mag-aano na lang ako mag-share ng madali ang share. And guys, ang alaala ko sa Slovenia. Lake Bled, Slovenia. Naalala ko kasi, nung nandun kami sa Kroper, nag-wifi kami. Meron pa akong maliit na netbook noon. Kasama ko yung mga taga-ents na mga French, at saka basta ibang lahi na mga dancer, singer. Maiiwan na kami ng barko kasi ano na, um, crew time on board na. So yun, nagtatakbo kami. Pero guys, nakita ko yung may lake sila. May Pinoy daw doon. Foggy siya. Ang ganda ng view. Sabi ko, kung nasa island ka pala nakatira, siyempre sasakay ka ng ano nila, tugboat. Pero naman, parang hindi mo makita, parang yung langit nasa tubig kasi masyadong foggy. Pero ang ganda-ganda ng view. Maganda doon, sa totoo lang. Pero hindi ko sure kung Lake Bled yun. Tapos, nagtitinginan yung mga lokal sa amin kasi siyempre alam nila na crew kami. Tapos, may barko doon. So, yun. Uh, hindi kami na late kasi tuma... Pero, inaano na, nililigpit na yung safety net. Tapos, mapapagalitan pa ako ng amo ko. Nung, nangyari kasi yan, yun, nung nasa Bergen kami, mag-i-internet pa kami ng kasama ko sa deck lalaki. Ate, ano na pala? Crew time on board na. Takbo kami ng takbo. Tatanggalin na yung hagdan. <laughs> Sabi ng amo ko, nako, security ko pa.
late, ganyan. Pero hindi kami nabigyan ng warning kasi ano naman kami, advance mag ano ng net at mag secure ng ibang gamit. So yun ang aking ano, nakakatuwa na experience sa Slovenia. Ayun, Bergen. Ayun. Yung una kong ano karanasan na nagtatakbo kami na <laughs> humahangos talaga ako kasi na, pagka ganun guys, ihahagis na lang yung gamit mo. Bahala ng agent sa'yo. Ibigay yung maleta mo, ano, passport mo. Tapos kontakin na lang yan ng parcel kung ano, kung anong airline mo, kung sa, kung baga sila na bahala sa iyo, ang agent na. Okay, yun lang ang share ko ngayon. Para bang nagmamadali kasi yung signal laging nawawala. Thank you.